Silipin natin guys yung ating uh, fujidenzo, yung kanyang uh, loob. So ganito ako guys na maglalagay dito yung tinatawag nating um, paglalagay ay kailangan organize na organize po siya. Hello guys, good morning, good morning sa inyong lahat. So eto, nagbabalik na naman po tayo dito sa ating sari sari store business. At eto, magkunting update lang po tayo dahil eto nga, tuloy-tuloy pa rin yung summer ng mainit na panahon. Kaya nga naman yung ating soft drinks ay napakabilis po at napakademand po dito sa ating tindahan. Pero marami po guys yung ating nababasang comment, yung ating mga katim kasari na nakakaroon ng problema sa kanilang chiller, sa kanilang fujidenzo. Hindi daw siya uh, lumalamig, hindi daw sila masyadong uh, uh, gumagana yung kanilang uh, chiller guys. Kasi yun nga po, yung uh, sobrang init ng panahon, <clears throat> kahit yung aircon natin ay hindi po siya masyadong uh, lumalamig. So ano nga ba yung aking diskarte dito sa ating uh, fujidenzo? Dahil three uh, years na yung sa atin ay hindi pa po ito nagkakaproblema guys, dahil uh, dumating nga po yung marami nating soft drinks at kailangan nga po natin ng malamig na malamig. Ito po yung ating diskarte sa ating mga customers. Bakit tayo ay binalik-balikan ng mga customers dahil sa sobrang lamig po yung ating uh, mga panindang soft drinks. So eto, silipin po natin guys yung ating uh, fujidenzo kung paano po natin uh, mini-maintain yung uh, lamig. Uh, kasi minsan yung mga ibang uh, gumagamit ay baka sobrang overloaded na yung kanilang uh, fujidenzo, kaya hindi po makapag-circulate yung kanilang uh, yung kanyang uh, lamig sa loob. So silipin po natin guys. Silipin natin guys yung ating uh, fujidenzo, yung kanyang uh, loob. So ganito ako guys na maglalagay dito yung tinatawag nating uh, paglalagay ay kailangan organize na organize po siya. Yung mga, mga maliliit nasa taas, paliit ng paliit, palaki ng palaki ng palaki hanggang dun sa baba. So three uh, years na to guys at hindi pa siya nagluloko. Dati lang ang kanyang naging problema lang ay yung ating cooler fan, nag-stuck lang po yun at talagang uh, nag-stuck siya pero lumalamig naman po siya. So ito yung kanyang uh, tips dito pag may maintain dito sa fujidenzo, paano siya tumagal. Kailangan yung kanyang side, yung kanyang side guys ay uh, naka, nai, naka, nare-release niya yung init dito guys, kasi mainit dito sa side niya. Kailangan hindi siya nakadikit mismo dun sa wall o kaya sa uh, semento, kasi dun siya lumalabas yung kanyang init dito sa side. So mapapansin niyo yung sa akin ay open po yung side niya, kaya nare-release niya yung init, kasi isa yon sa nakakasira sa isang fujidenzo chiller sa mga appliances dahil hindi niya mai-release yung kanyang init, kasi nandito sa side yung kanyang ano guys, yung uh, uh, parang uh, ganun na parang painitan niya, palamigan, nandito sa side yung kanya. So kakapain nyo siya, mainit na mainit dito. So kailangan niya may i-release yon. Dapat uh, maganda yung place ng iyong fujidenzo, hindi yun siya tinatawag na nasisikipan. So, And guys, ang paggamit ko nito ay kailangan naka-open siya. Ganyan, pagkuha ng open, hindi mo siya, wag mo siya masyadong uh, tatagalan. Ang techniques ko dito, kapag uh, paano ako nagpapalamig, kaya nami-maintain ko yung uh, uh, lamig ng ating mga palamigin, kasi gabi ako naglalagay ng ano guys, gabi ako naglalagay ng mga palamigin, hindi ako naglalagay ng tanghali. Kasi ayun, um, mas madalas masira yung uh, uh, appliances kapag uh, nilagyan mo ng oh, bukas ka ng sarado bukas, tapos sinabayan mo pa naglagay ng mga medyo maiinit na yung mga hindi malamig na soft drinks ay uh, tuloy-tuloy yung under niya at mahirapan siya guys. So mayroon din nagtatanong, magko-comment, bakit daw nagmo-moist yung harapan ng uh, fujidenzo yung kanyang uh, salamin. Uh, normal lang po yan guys, nagmo-moist, uh, ibig sabihin malamig na po yung kanyang uh, uh, soft drinks sa loob. Silipin natin guys yung loob ng ating fujidenzo. Bakit nga ba ay uh, nami-maintain natin ng ganito, uh, maayos, malamig. So ayun, naka nakaset ng three. Kapag uh, ito guys, nakasinesetting ko ng three. Pero kapag ako'y nagmamadali at nauubusan ay sinesetting ko siya ng four. So yun lang naman, mapapansin nyo dito guys, yung ating uh, mga palamigin ay talagang uh, malamig na malamig talaga siya. So yan, ganyan ako mag-ayos uh, dito sa ating chiller. Uh, nilalagyan ko ito ng uh, karton guys para makatayo yung ating mga uh, debote kasi iba po yung uh, ano dito. So wag po natin lalagyan lahat para makapag ano yung uh, circulation ng kanyang lamig. So yan, minsan kasi guys nag-a-ice dito, nag-a-ice siya dito yung ating fujidenzo. So normal lang yun. So tuloy-tuloy lang yung ating uh, paggamit ng ating fujidenzo. Super sugod naman guys ay wala po tayong naging problema. So nandito yung kanyang drain sa baba. So ito yung drain niya. May nag, may nag-comment din sa akin guys kung hindi ba daw siya kinakalawang itong ating fujidenzo. Super sugod naman guys ay mukhang bago pa rin yung ating fujidenzo kasi hindi naman siya uh, kinakalawang. So ayun, dahil uh, yung kanyang ano, yung kanyang uh, ilaw dito sa taas ay hindi pa siya napupundi yung ilaw niya dito. So yun sa ibang nagko-comment sa akin kung paano daw palitan yung kanyang ilaw. So ayan ang kanyang uh, ilaw. So ano, saan nga daw yung switch niya guys, kasi kahit patayin mo to, ito yung switch sa ilaw lang, kahit pinatay mo to ay umaandar yan. So ang switch niya dyan guys ay uh, ito is, isasagad mo lang sa zero, uh, sa one, mamamatay ito, tapos yun, uh, ano na siya, hindi na siya umaandar. Pero kapag uh, in-adjust mo yung uh, yung settings niya ay umaandar na yan, tapos ganun, uh, automatic na siya. Hindi siya, hindi ito yung kanyang on, para sa ilaw lang po ito guys. So sa nagtatanong kung uh, Uh, mura ba daw sa kuryente? Yung ating Fujidenzo ay uh, kayang-kaya naman yung kuryente guys, uh, dahil uh, mas uh, kikita tayo kapag mayroon tayong Fujidenzo. Hindi naman siya masyadong uh, mataas sa konsumo ng kuryente. Parang uh, electric pan lang yan. Kung may dalawang electric pan ka, mas mataas pa yung nakukonsumo ng dalawang electric pan. So ayun guys, sa mga nagbabalak ng gustong uh, bumili ng mga chiller, uh, Condura man yan o kaya Fujidenzo man yan, kung ano man brand yan, ay uh, nasa tamang pag-aayos po yan. Uh, lahat naman po ng mga brand ng mga chiller ngayon ay magaganda. Pero kung uh, mali po yung iyong paggamit ay hindi po yan tatagal ng tatlong taon. Minsan isang taon pa lang ay makakaramdam ka ng uh, defect ng iyong uh, chiller. Kasi sa akin naman guys ay talagang uh, sinunod ko yung nasa manual. Nung pagka-deliver sa akin ay hindi ko muna ito pinaandar ng uh, uh, twenty-four hours. Tapos nung uh, uh, twenty-four hours na siya ay pinaandar ko na siya ng sineting ko na sa kalahati yung uh, nagiging five na yung settings niya. Tapos pinaandar ko lang siya ng pinaandar ng uh, limang oras. Limang oras ko pinaandar na walang laman yung sa loob guys. Kailangan uh, palamigin mo ng husto yon bago ka maglagay. So ayun po yung nagiging uh, text, techniques na ginawa ko dito sa aking Fujidenzo. Bakit at tumagal? So far so good guys, uh, napapansin ko ay uh, okay na maganda na maganda naman po yung uh, kanyang brands. Importante po yung sinabi ko sa inyo kanina na kailangan yung Fujidenzo nyo ay may re-release niya yung kanyang init. Huwag nyo pong ilalagay dyan sa wall ng nakadikit ng talagang uh, hindi niya po mailabas yung kanyang init sa side niya kasi mainit nga po yung side. Kaya ito, uh, maganda po yung ganitong open na store kasi hindi po siya, yung mga nire-release na init yung mga appliances natin sa loob ng ating uh, store guys ay siya po, isa po yan sa nag-create uh, ng mainit dito sa ating tindahan. Lalo lalo kung may chiller ka na, may ice cream ka pa na uh, freezer, ay talagang uh, doble-doble yung kanyang init na ibinubuga. Kaya et ganun po yung ating setup ay open na open para mas uh, nare-release niya yung init ng ating uh, Fujidenzo chiller. Kaya ayun po yung ating diskarte dito sa ating uh, tindahan.
Wen, nandito.
May snappy jelly pie.
Boss, last time na yung mesa.
Sir?
Nabutawan.
Nabutawan? Hmm.
May sarap ano. Two seven. Two eight yun.
Minus mo Mana?
Seven.
Eto guys, dumating din yung ating <laughs> booking sa wakas guys, ay nakahabol din. So ito, ten thousand na lahat to guys yung ating uh, soft drinks. Yan, ten thousand na. So super sugod, mayroon na tayong Coke guys. Yan, mayroon na tayong uh, pang uh, summer. Yung ating Snappy Jelly ay kukuntuin na lang talaga yung uh, naibibigay nila sa atin guys. Dahil dati eh, one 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 hundred bucks yung ating order dyan sa ating Snappy Jelly, pero ngayon ay wala na silang maibigay na ano sa atin. So yan, ayusin natin tong delivery natin. Ah, pinagbaling ako sa atin nag-blurred. So ayun guys, ang konting update po natin sa ating Fujidenzo chiller, at kailangan alagaan po natin siya kasi minsan uh, yun, hindi na po tumatagal yung appliances natin. Uh, pag uh, pinaayos po natin ay mas malaki po ang ating gagastusin. Kaya ayun guys, ang uh, latest updated lang po natin dito sa ating uh, gamit na Fujidenzo, at uh, parating na po yung ating mga soft drinks at ilalagay po natin dito guys, at silipin po natin yung ating uh, delivery ng soft drinks dahil um, sa tagal-tagal na ng uh, araw na isang linggo ay nagkaroon na rin po yung ating uh, booking, ay dumating na rin po guys. Ay malaking pasasalamat po sa atin dahil uh, marami na po tayong stock na soft drinks. So ngayon lang po tayo nakapag-update dahil nga tulad nga ng aking sinabi ay napakainit po ang panahon at napakahirap po mag-vlog dahil nga yun nga uh, hindi po tayo masyadong makapag-isip ng ibang content kung hindi uh, mag-re-review-review uh, na lang muna po tayo dito sa ating tindahan. So salamat sa lahat ng mga panonood natin. Kahit nagbago na po ang uh, algorithm ni YouTube at bumaba na po yung ating views, ay tuloy-tuloy po pa rin po tayo sa ating pagbablog. Hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Thank you very much sa inyong panonood. Mega mega shout out sa lahat ng mga O F W na nandyan na nanonood at sumusuporta dito sa ating YouTube channel. Thank you, thank you very much sa inyo. Mega mega shout out sa lahat, sa inyong lahat. Bye!